Up, up! Atras, atras! Oy, atras! Atras muna! Baka masabit kayo dyan. Atras muna mga kabayan. Grabe oh. Ha? Wala na.
Diyos ko, ang bigat na ng bitbitin namin.
<laughs> Kunti lang yan nakuha mo eh.
Konti lang yan.
Hindi, magagamit kasi natin to sa mga babasagin.
Ah, pwede nga yan pambalot.
Ilagay mo sa mga gilid-gilid, diba?
Oo. Dami oh.
Parang buwan-buwan na ata ako nagbabak nito.
<laughs> Sa dami ano? Ang ganda nung ganda nung jacket, Lodi.
Pa, oh, di ba?
Pink. Oh. Nga. Ano yung kabayan oh.
At tingnan mo naman, oh.
May may lagi akong dabaon. Diba? Ito maganda binigay ni Ka-Angel oh. Ayan oh.
Oh, di ba?
Oh. Ayan oh. Jacket oh, ang ganda oh. Yep. Oh. Ano to?
Pasok na.
Pa pambalot natin sa babasagin.
Pambalot sa babasagin.
Ganda nga po mga idol. Dito tayo sa ano po, sa Old Souk Salmiya. Dito po tayo ngayon sa Far Easy Cargo. Pagkatanong po tayo kung magkano yung box na magagamit natin na pwede nating maisin po sa inyo, yung small. Kung magkano po ang bayad na send. Ito, pasukin natin. Ay, kasama ko si Ka-Angel.
At mga lodi.
Kaya, kat katukay mo na lang. Mag-i-inquire po tayo kung magkano pong set ng ano, ng box. Ano po? Mag-inquire lang po. Maganda po nga po. Okay lang, naka-video.
Gabi na ba hapon?
Naka-video, okay lang po.
Ah, sige po.
Mag-inquire lang po sana kami sa box.
Okay po.
Kung mag, ano po bang small dito?
Ayun po siya, sir.
Opo lang ako ha.
Ito sa ibabaw? Ah, ito yung small niya. Ah, ito pala yung small niya, Lodi.
Ay, ito sa baba.
Medium.
Ah,
Ah, ito po ba? Ito. <laughs> Yan pala ang medium.
Wala kaming ano dito, X L tsaka jumbo eh, large. Wala.
dalawa lang.
Dalawa lang.
Ah.
Pero meron tayo, all, ba, all sizes are available.
Itong small, magkano pong set nito? Pag halimbawa, ah, ilagay natin ng Mindanao,
Mindanao, thirteen K D yan.
thirteen K D.
Sea cargo.
Ah, si okay.
Pag sa Luzon, ano?
Ah, Mindanao. Di, pa Luzon, Visayas, Mindanao po 'yun.
Ang Luzon kasi may area tayo na, like for example, Manila only.
Oo.
ten K D lang yon.
Ah, okay.
And then Luzon one,
Halimbawa, Tarlac, Pangasinan, Quezon, Bicol.
yes, uh, from Bulacan to until Pampanga, it's Luzon one.
Ah. Ah.
Cavite, Antipolo, out of Manila, but it's ne- near in
Ah, ano na yan?
Ah, iba na, iba na po kasi yun eh.
Manila. Oo, yan, Luzon one yan.
Mm.
So, eleven K D.
Mm.
Pero pag medyo malayo na po,
Halimbawa sa amin, sa Quezon, papuntang Bicol, ganun.
ayan, thirteen K D na po yan.
Ah, papuntang, ah, papuntang Visayas na siya.
Luzon to ang tawag mo.
Okay, at least mura. Mura lang mga idol, ah. Ito po yung small niya. Magsisin, bayad po niya ay thirteen K D. Ayan po.
Meron naman tayong empty box, pero hindi pa siya assemble.
Tapos ito po yung kanyang medium.
Ah, hindi pa. Ba, bago pa lang pala to?
Ah, magta three years na din.
Ah,
Ayan po, magkano po ito yung ano?
Yung ito,
Yan, yan, medium.
medium, medium.
sa Mindanao, saan part?
Ah, po.
Visayas, Mindanao, and Luzon to area, ano yan siya, nineteen K D.
Ah, nineteen K D.
Oh, pre-wrapping and strapping na po yan.
Okay. Pero po. Mm-mm.
Ah, kasama na to.
Oh, pre-wrapping.
Ah, kumbaga ganito na siya lahat talaga.
Oh, lahat po.
Oo. Yan lang kagandahan mga idol kasi pag nag-set po kayo ng box nyo, talagang safe na safe po.
Pag
Mm.
Tingnan nyo, mayroon na siyang ganito. Tapos meron, meron pa siyang ano, meron pa siyang trapal.
Strapping, pampatibay po yan.
Ayan o.
safety sa ano to pag nabasa.
Talagang safe na safe po. O, diba? Hmm. Yun pala. Tapos pag ano po, X L,
Magkano naman ano?
Ah, Excel natin papuntang Visayas, Mindanao, tsaka Luzon to thirty K D na lang instead of thirty-five, naka-promotional tayo.
up thirty. Ah, naka-promo ngayon. Ayun pala. Tama nga yung nabasa ko sa comment kanina.
Tsaka abangan po nila, marami tayong promotion this coming December.
Yun?
Ayun po, mayroon po silang Facebook page sa mga nandito po sa Kuwait.
Yes.
Kung gusto niyo po talagang, oo, Far Easy po.
Paki-follow po si Far Easy. Ah, yes po.
International cargo yun, di ba?
Yes.
Kuwait. Hmm, opo, ayan.
International Cargo Kuwait.
Naman yan, ano te? Yung box niya pag ano, empty.
One dinar lang.
Empty. Ha?
One dinar lang yan.
One dinar.
Free delivery pa yan.
Small at saka medium.
Ah, pwede, ah.
Yes. For example, Jabria, uh,
Hmm.
Ah, one year.
Mahboula, wag lang Ali Sabal Salim, Alumayman, ah,
One year.
Ikaila ko eh.
uh, ayan, free delivery. Wag lang yung malayo.
Ayun, free delivery. Tapos one K D lang po yung, yung medium, magkano? Empty, empty box, medium.
One dinar ba?
Ah, one, one dinaruba, yung small po ay one K D lang. Okay. Mas okay na rin. Ayan o, paglagyan po natin ng mga gamit na ating napupulot na para po sa inyo. Okay na po siguro sa inyo to. O, di ba? Mayroon na tayong mailagay rito mga sapatos saka mga babasagin po. Okay? Ayan. Ito. Oh. Ay. Ayaw man nila. Ayaw pamigay, nakaupo man. Inupuan mga idol, ayaw pamigay. Grabe, sinulo yun ah. Dami nun. Ang dami nun, sinulo. Hanap talaga tayo dito.
Hanap, kuya!
Hanap talaga tayo mapulot ba? Doon kanina, ang dami mga sandals oh. Ayaw akong papulutin ng babae, inupuan. Ay, ka Angel oh. <laughs> Sige, ka Angel, kuha.
Ah, ganda oh.
Ah? Uy, lang, ganda nung, ganda nung jacket, Lodi.
Okay. Pa oh, di ba?
Pink.
Oh.
Nga. Ganda nito ah.
Bagong bago.
Mayo. Ball, ganda oh, pink. Okay na to.
Di lang, titingnan ko muna.
Ha? Gusto mo?
Di lang. Ayun na.
Oh, okay na. Yun, ganda oh. Oh, binigay ni ka Angel oh.
Buo pa yan eh.
Ganda lang, ganda nun ah. Wow. Mga punda, pangbalot sa babasagin. <laughs> Pangbalot sa babasagin.
Ano, sa pambagahe.
Ba, oo, ito pa, sob sobrang laki man ito.
Ngayon, sulong-sulo natin to.
Wag yung ano, wag yung sobrang laki.
Sulong-sulo natin to.
Oo, sulong-sulo namin eh.
Habang wala pang nakaamoy.
<laughs> Mamaya to, sigurado, dadag, dadagsain to mamaya.
Kasi pag may, pag may nakaamoy na, bigla na lang, pag may nakaamoy na, wala na.
Ako, ha? Ay, sigurado.
Hindi na, hindi na kami makaano kasi puro babae.
Hindi na makasingit. <clears throat> Pag may nakaamoy, uy, ang ganda nito, Lodi, oh.
Saan?
Hawakan mo nga. Kita yung pusod nito, ah.
Crop top.
<laughs> Ha?
Crop top.
Wala naman magsuot niyan. Wag na. Sino magsuot niyan sa atin?
Wala, malaki yung ano.
Han?
Yung sa dito sa may didi.
Ganun lang yun, oh. Dami dito mga idol, ayun, oh. Oh.
Luwaan didi.
<laughs> Ang dami, oh. Ang lalaki. Oh, ang dami.
Basahan.
Mga pun mga punda lang eh. Sus, Diyos ko. Mahal kaya ng punda sa atin, tatlo isang daan. Nung, nung, nung umuwi ako mga idol, nagtingin ako doon sa may amin, tatlo isang daan, pero sobrang nipis.
Isang daan, eh, dito eh.
Andito, ang gaganda ng tila, oh. Libre lang, ang dami na nako.
Dito, libre isang daan.
Ha?
Libre isang daan.
Libre isang daan. <laughs> Hindi lang isang daan. Talagang, ay, oo, talagang makakarami ka.
Kung gusto mo, dalhin.
Anong isang daan? Huh. Oo, kaso lang, yung iba dito, sobrang laki. Kaya wag natin kunin yung, oo, eh, yung punda sa ay unan sa atin, maliliit lang eh.
Huwag na kunin malaki. Ito pagpilian natin to eh.
Oo. Ah? Libre po. <laughs> Libre isang daan.
Libre isang daan.
<laughs> Oo, libre nga yan.
Isang daan kukunin mo, libre yan.
Sandaan kunin-kunin mo, libre na yan. Pag hindi isang daan ang kukunin mo, may bayad yan. <laughs>
Babayaran mo. Ayan. Na yan. TikTok.
TikTok, TikTok. Wala ko, brother. Good.
Yeah, good.
Yeah. What's your name, brother?
Hussein.
Hossein.
Yes.
Oh, India, India.
La Bangladesh.
Ah, Bangladesh. Ah, okay. Ano pala siya? Bangladesh. Yeah, Bangladesh. Okay. Dami. Oh, talaga namang, ay. Oh, sus. Ala, ang dami na. Ang dami na ang nakuha ko.
Ano naman yung mga nakuha natin?
Ode, hawakan mo nga.
Sige na.
<laughs> Meron pa, oh. Ito, oh. Ay, laki.
Oh.
Opo.
Okay, okay, okay.
<laughs> Opo.
Ito lang.
Ah. Ay, sila ni Ate Eloy. May tato si ate, oh.
Ha?
Ha?
Isang daan.
Wala nga. Libre nga yan. Ano ka ba? <laughs> Ay, may mamaya. Ito, ito, hanapin mo. Ito, tingnan mo. Comforter, gusto mo.
Oh, tingnan mo si Lodi Marvin.
Siyempre, lagay muna natin sa ating mahiwagang plastic.
Plastic. Plastic. Ah, di ba?
<laughs> May ba, hindi kabayan, oh.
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 O, tingnan mo naman, oh.
May, may lagi akong dabaon. Diba? Ito, maganda binigay ni Ka-Angel, oh. Ayan, oh.
Oh, di ba?
Oh. Ayan, oh. Jacket, oh, ang ganda, oh.
Oh.
Yup! Oh. Ano to?
Pasok na.
Pa, pambalot natin sa babasagin.
Pambalot sa babasagin. Ito pa, Lodi, oh.
Oh.
Kukunin ko na yung mga towel dito.
Ah, sige, mamaya, mamaya.
Gagawin ko basahan, oh.
Oh, sige, mamaya.
Ayan, oh.
<laughs> Saan pa kayo mga idol? Dito lang yan. Libre lang po. Uy, sa mga nagtanong po pala, ang dami po kasi nagtatanong kung anong lugar to. Ito po ay ano, Friday Market Harad po. Mag, sa mga hindi pa po nakakaalam, maganda dyan, mag-taxi muna kayo. Sabihin nyo, Friday Market Harad. Okay po, libre lang po dito, makarami. Mamaya, sa mga ukay-ukay tayo. Ukay-ukay at saka sa babasagin. Ngayon, nandito tayo sa mga punda. <laughs> Ano? May unan pa yo. Ito, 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 Lodi. Ano, laki naman ito.
Ito.
Ha?
Laki.
Ang laki oh, jacket nga, laki. Uy, ito, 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 ito. Pang, yun. Ito, hawakan mo nga. Yan ang maganda, kumot. Oh. Ayun oh, kumot mga idol oh. Akin na, akin na. Sapin, sapin sa box. Ito pa, ito pa, Lodi. Ha?
Ano to?
Ay, pang ano yan, pang panligo. Ayun oh.
Linggo.
Wag yan, wag yan, wag yan, wag yan. Ito, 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 hawakan mo nga.
Ano ba yan? Ano mga?
Pang bata.
Ayun, pwede.
Oh, pwede to, pang kumot sa bata. Akin na, akin na, akin na. Dami ah. Oh. Diba? Okay. Ha?
Oh?
Banat ganito eh.
Uy, baka ilalagyan natin eh.
Ano ba?
Naghihila.
Ito oh, ayan oh.
Ah, kunin mo.
Ko ano lang to, laba lang.
Labahan lang yan.
Ang
Oh, bago
Labalang mo na yan.
ganda oh.
siya. Oh.
Kaya nga eh.
Labahan lang.
Size thirty-eight.
Bago to.
Laba lang oh, mancha lang mga idol, oh, mancha. Ayan oh. Ganda. Dami ah. Ito pa oh. La. Medyo okay pa to, kaso laki naman.
Laki, wala laki-laki yan.
Ha?
Walang laki-laki.
Oh, walang laki-laki. Ito, labahan lang to. Tila siya, ano siya eh, oh.
Hila.
Maong.
Paikot-ikot na to. <laughs> Pinagpilian natin ha.
May ano, ayun nga, tina, tina mo nga yung pares nito.
Ayun, oh. Pares yan.
May meron yan dyan sa ilalim. Meron, meron. <laughs> Hanapin natin pares dyan. Ito, medyo mas okay to. Baka merong mas malaking paa. Kunin natin to. Okay. Hanap tayo, hanap. Grabe yan. Maganda ah. Ano? Wala na yung mga sapatos dyan? Baka wala na yung sa mga sapatos dyan? <laughs> Gaganda pa naman ang mga damit. Ayan oh. Oh. Red tag. Ayan oh, wala nang ano, talagang ano na siya eh.
Hini. Free, wala.
Ah.
Rohini.
Ah. Talagang pag nakaupo eh. Wala, galit na. Up, up. Atras, atras. Hoy, atras. Atras muna. Baka masabit kayo dyan. Atras muna mga kabayan. Ayun oh. Oh. Up, atras tayo. Ayun, umatras na oh. Grabe oh, dami oh. Up, yeah. Where go out this one? Ah, this one here? Ah, kakarga pala sila dito. Ayun, ay kakarga nila. Kakarga pala nila yan dyan. Yun. Ito, ang dami oh. Binibenta po dyan eh.
Mia, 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 Mia.
Ha? Mia nga, Mia. Doon, doon. Ya. Grabe oh. Ha? Wala na.
Diyos ko, ang bigat na ng bitbit ni mami.
<laughs> Kunti lang yan nakuha mo eh.
Konti lang yan.
Hindi, magagamit kasi natin doon sa mga babasagin.
Ah, pwede nga yan pambalot.
Ilagay mo sa mga gilid-gilid, di ba?
Oo. Dami oh.
Parang buwan-buwan na ata ako nagbabox nito.
<laughs> Sa dami ano? Pwede naman eh. Tara.